Sa gitna ng bayan ng Maria Aurora, sa lalawigan ng Aurora, nakatayo ang isang dambuhalang balete na tinatawag ng mga lokal bilang Millennium Tree. Sinasabing higit 1,000 taon na itong nakatindig, nagmamasid sa pagbabago ng panahon at lumalalim ang mga ugat sa kasaysayan ng bayan. Ngunit higit sa pagiging isang antigong puno, may isang kakaibang katangian ang Millennium Tree. Ito raw ay tirahan ng maraming nilalang mula sa ibang mundo. Sinasabing sa ilalim ng lilim ng mga sanga nito, merong isang kapre na naninigarilyo sa itaas, isang puting babaeng nagpapakita sa gabi, mga duwendeng naglalaro sa paligid, at mga diwata na sumasayaw sa ilaw ng buwan. Ngunit ang pinakakinatatakutan sa lahat ay ang kaluluwa ng isang batang brutal na pinatay at inilibing sa loob mismo ng punong ito. Matagal nang umiikot sa buong Maria Aurora. Maria Aurora, ang kwento ng isang batang nawawala. Isang dekada na ang lumipas, isang batang lalaki na nagngangalang Tomas ang huling nakita malapit sa punong balete. 12 taong gulang lamang siya noon, mahiyain ngunit palakaibigan. Isang araw, hindi na siya nakabalik sa kanilang bahay. Hinanap siya ng kanyang pamilya, tumulong ang buong baryo, ngunit tila natunaw siya sa hangin. Ang tanging ebidensyang natagpuan ay ang kanyang tsinelas, isang pares ng asul na sapatos na natagpuan sa ugat ng puno. Lumipas ang mga taon at unti-unting nakalimutan ng bayan ang kanyang pagkawala. Ngunit isang gabi, isang lasing na lalaking nagngangalang Mang Eulogio ang dumaan sa ilalim ng balete. Sa kanyang kalasingan, narinig niya ang pagtawa ng isang bata. Nang lingunin niya ito, nakita niya ang isang batang lalaki na walang mukha, nakasuot ng sirang damit, nakatayo sa lilim ng puno. "Nasaan ang katawan ko?" Dahil sa sobrang takot, napasigaw si Mang Eulogio at nagtatakbo palayo. Simula noon, nagsimula ng maranasan ng maraming tao ang presensya ng bata. Minsan, maririnig ang kanyang pag-iyak. Minsan, nararamdaman ng mga dumadaan ang malamig na hangin na tila bumabalot sa kanilang leeg. At sa mga hindi sinasadyang lumapit sa puno sa disoras ng gabi, bigla nilang mararamdaman ang isang malamig na kamay na humahawak sa kanilang bisig. Hindi lang ang batang multo ang kinatatakutan ng mga tao sa ilalim ng Millennium Tree. Sinasabi rin na may isang kapre na nakatira sa tuktok nito.
Madalas, tuwing dapit hapon, may makikita kang tila asul na apoy o isang maliit na pulang ilaw sa taas ng puno. Iyon daw ang sigarilyong sinisindihan ng kapre. Ang mga bata noon ay mahigpit na pinagbabawalang lumapit sa puno kapag malapit ng gumabi. May isang binatilyong nagngangalang Luis na hindi naniwala sa mga babala. Hinamon niya ang kanyang mga kaibigan na lumapit sa puno bandang alas 10 ng gabi. Sinamahan siya ng tatlo niyang kaibigan at sa kabila ng kaba, nilapitan nila ang napakalaking balete. Doon nila naamoy ang mabigat na usok ng tabako, isang amoy na napakasangsang at tila bumalot sa kanilang mga katawan. Nagsimula silang makaramdam ng bigat sa kanilang dibdib at nang tumingala sila, nakita nilang may aninong gumagalaw sa taas ng puno. Isang dambuhalang nilalang ang nakaupo sa isang matabang sanga, may pulang nagbabagang mata at unti-unting bumaba mula sa kanyang kinalalagyan. Hindi na sila naghintay pa. Mabilis silang tumakbo palayo, hindi na lumingon, at simula noon, walang bata o binata ang muling nangahas na lumapit sa Millennium Tree kapag sumasapit ang dilim. Sa gabi ng kabilugan ng buwan, may isang babaeng nakaputi ang lumilitaw sa ilalim ng Millennium Tree. Napakapayapa ng kanyang anyo, mahaba ang buhok at tila nakalutang ang kanyang hubog. Ngunit sino mang lalapit sa kanya ay makararamdam ng matinding kalungkutan, para bang isang damdaming hindi mo maipaliwanag, isang lungkot na parang galing sa isang daang taong pangungulila. Ayon sa matatanda, siya raw ay isang babaeng pinatay noong panahon ng pananakop ng mga Kastila. Isang dalagang maharlika na tinakasan ang sapilitang pagpapakasal sa isang enkomendero. Sa kanyang pagtakas, nagtago siya sa loob ng Millennium Tree. Ngunit natagpuan siya ng mga sundalong Kastila. Doon siya pinatay at ang kanyang katawan ay isiniksik sa pagitan ng mga ugat ng puno. Hanggang ngayon, siya ay nananatili sa ilalim ng balete, naghihintay ng isang kaluluwang makakatulong sa kanya upang tuluyan siyang makalaya mula sa kanyang sumpa. Bagamat puno ng takot ang mga kwento tungkol sa Millennium Tree, may ilan din namang naniniwala na ito ay isang puno ng kababalaghan at hiwaga. Ayon sa ilang matatanda, may mga duwende at diwata na nag-aalaga sa puno. Sinasabing ang sinumang lalapit ng may mabuting hangarin, magalang na hihingi ng pahintulot at magbibigay ng alay tulad ng gatas, bulaklak o prutas ay pagkakalooban ng swerte. May isang babae raw na nanganganak ngunit hindi maipanganak ang kanyang sanggol. Dinala siya sa ilalim ng puno ng kanyang lola, nagdasal at nag-alay ng puting bulaklak.
Kinabukasan, ligtas niyang isinilang ang kanyang anak. Ngunit may isang lalaki rin daw na nilapastangan ang puno, pumutol ng isang maliit na sanga upang gawing panggatong. Kinabukasan, namaga ang kanyang katawan at hindi siya nakalakad ng 3 buwan. Sa kabila ng lahat ng kababalaghan at takot na bumabalot sa Millennium Tree, nananatili itong isang sagradong lugar para sa mga taga Maria Aurora. Maraming naniniwala na ito ay isang buhay na puno, isang nilalang na nagbabantay sa kasaysayan at kaluluwa ng bayan. Kung ikaw ay dumaan sa bayan at napadpad sa harapan ng puno, alalahanin mong magbigay galang, sapagkat hindi mo alam kung sino ang nakatingin sa iyo mula sa lilim nito.